Hi mga ka-fam! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, maglalakad tayo pauwi, papunta sa metro station. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng station dito ng metro dito sa Doha. Ngayon, pauwi na ako. So maglalakad ako papuntang metro station. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung metro station dito sa Doha. Gaano siya kaluwag. Hindi siya ganun kagaya dyan sa ano, may comparison. Basta okay, maganda dito sa ano, sa Doha yung metro. Mamaya pakita ko sa inyo. So, ngayon, maglalakad ako. Ang ganda ng weather ngayon. Medyo palamig na dito sa Doha, Qatar. Pero hindi pa ganun. Ngayon, maglalakad ako. Kaka-out ko lang sa work. Na metro station. Magme-metro ako para makatipid. Medyo matagal-tagal akong hindi nakasakay ng metro, kaya naninibago akong tumawid. So, ayan. Hintayin natin matapos at maubos muna yung mga sasakyan. Ayan, konti na lang. Tatawid na ako. So, ayan na. Okay, tawid na. Ang sarap maglakad. Exercise. Mahangin sa labas. Ayan. So, doon ako nanggaling sa isang mall. So, ngayon, punta na tayo ng metro station. I will show you the station here in Doha. Kung gaano siya kaluwag. Ayan. Ang sarap pag morning ang schedule, maaga nakakauwi. So, medyo paggabi pa lang, malamig ang panahon. So, lakad-lakad. Papuntang station ng metro para makatipid tayo.
Dapat kanina pa ako eh, kaso ano eh, napakwento sa aking kapartner. Kaya ngayon, ganda ng view, no? Ayan, sarap maglakad. Medyo malayo-layo pa ang ating lalakarin. Nandito ako sa parking dumaan.
Ayan. Ito naman, isang mall din to dito. Bellagio Mall. Parang ito yung nasunog na mall before. Di ko lang matandaan kung anong taon yun. Basta wala pa ako dito sa Doha nung nasunog to dati. So yan. Bellagio Mall. Ang sarap maglakad. Exercise. Hindi ako makahinga lalo sa face mask. Kaso bawal tanggalin. Baka maano tayo, mahuli. Medyo malapit na ako sa station. Ayan, malapit na. Time check dito, 4:30 p.m. 4:30 p.m. So, dahil papalamig na, ang sarap na maglakad. Ayan, yan yung station. Metro station. So, lapit na tayo. Medyo shaky yung kamay ko, napapagod na kasi ako. Ayan. Ganda, no? Napakaganda. Dito, pagpasok ko dito sa station, bababa ako ng dalawang beses bago ako makapunta sa sakayan ng tren.
Yan. Ganda. Papakita ko muna yung apps ng parang entry pass, ganon, dito sa cellphone. Ayan. Diba? Hindi siya ganun ka-crowded. Okay. Isang baba pa. Dalawang side, ito papunta siya ng Ras Abu Aboud. Pero itong side na to, saan ba ito papunta? Nakalimutan ko eh. Basta iba din yung way niya, iba din yung pupuntahan niya. While waiting, pwede ka magsalamin. <laughs> Lahat siya salamin eh. Ayan. Lahat siya salamin. Ito na papasok sa family. <laughs>
هذا القطار متجه إلى راس بوعبود. المحطة التالية هي المدينة الرياضية.
Yan yung nawala.
هذه المحطة هي المدينة الرياضية.
This station is Sport City.
Yan yung mga map kung saan yung station.
هذه المحطة هي العزيزية.
This station is Al-Aziziyah. Station is Sudan.
Dito na, Joan Station. Ang ganda mag-metro dito kasi hindi siya ganun ano, siksikan. Parang ano lang, wala lang sakay. Social distancing talaga. Kahit wala pang COVID, gano'n na talaga. Kasi konti lang yung mga pasahero. Yan na, lalabas na ako. Lalabas na ako.
So, saan ba ang labas ko? Ito. Ayan. Ayan. Ang labas ng metro station. So, ngayon, parang, sana kaya <laughs> maglalakad. Dito na ako. Dadaan muna ako ng supermarket. Bibili ako ng ulam. O, ayan na, nakalabas na ako. Galing sa ilalim ng lupa. <laughs> Ilalim ng lupa. Ang sarap. Uwian na. Ang aga ko nakauwi, oh. 4, ano na? Di ba 4 ano ako doon? 4:30 tayo nag-start? 4:30? Basta 4:30 nung naglalakad ako. Ngayon ano na? 35, 40. Mga ano lang kasi, 10 minutes ang biyahe. Ilang station lang naman. Mabilis lang. Yan. So, yan. So, tama yung daan ko. Kala ko doon ako sa kabila eh. Medyo matagal-tagal ako hindi nag-metro. Kaya medyo na-confuse lang ako sa kaliwa ako sa kanan dadaan. So, ito, may sasakyan. Tatawid na ako. <laughs> Ayan. Ito, ang tinatawag na Pakistani. Si Kuya. Ayan na. Hiningal. Ayan o, may Puregold. Ayan. May Puregold din dito, oh. Ayan, oh. At syempre, kung may Puregold, ayan si Jollibee, oh, diba? <laughs> Jollibee, hello.